Good morning, Kasaka. Hello. Andito po ako sa ano, sa Bukirin. <laughs> Hindi na ako nag-jogging, naka-service ako. Tuyo naman yung daan. Mahaba-haba rin kasi nilalakad. Oh, kaya <laughs> andito ako sa loob ng sasakyan. Eh kala oh, doon ako maglalakad pag ano, no. Eh kaya nag-service na lang tayo. Pauwi na ako. Tiningnan ko lang yung ano doon kung may tubig pa. Eh kaganda rin po ah. Maganda ng mga labas oh. Maganda ng mga palay oh. Oh, kaya lang ang masakit, maganda nga yung ani mo, kamura ng palay. <laughs> Bakit kaya gano'n? Parang namamali yung ano, sistema ng ano natin na imbes na matulungan tayo eh. Pamura naman yung palay. Ganda ng mga palay oh. Eh sige. Hindi muna ako, baka tayo ay mabalon. <laughs> Mabalon tayo eh, mahirap na. Mahirap magtulak, walang mga tao rito. Ayan oh, ayan yung dadaanan ko. Matigas naman. Oh, eh, kaya lang oh, kaka-video natin, baka makabit ko. Eh, mahirap matalon dyan ah, putik yan oh. Paano mong makukuha yan? Oh, eh, hihilahin siya ng harvester o kaya hauler. <laughs> Ayan. Pauwi na tayo. Oh, eh, pagkatagulan, hindi talaga po pwede rito. Ayan, oh. Aakyat na tayo dyan. Ayan. Ayun, libre na. Oh. Ah, ayos. <laughs> Libre na tayo. Lapit na tayo sa karsada. Eh, ano na rito, sumapaw na lahat ng palay. Mga isang linggo pa, nakayuko na yan. Mabilis po magpatuyot, mainit nga eh. Oh, eh, talagang ano, talagang ibig sabihin, talagang ano na, panahon na talaga silang <laughs> lumabas. Sana naman tumaas yung palay, hindi na bumaba, ganun na lang ang presyo. Hindi na siya bababa ron sa ano na yun, sa presyuhan ngayon. Kababa po eh, 17 lang. Eh pagka bumaba pa ron, eh wala na, talo na talaga tayo ron. Oh, eh, na ako sa karsada. Ayan yung arko, oh. Ganyan. Dito ako dumadaan eh. May daan dyan, oh.
Ayan, pagka ano nga, yung malikabok to eh. Pagka binilisan mo, eh, talagang baliwala. Kung naglinis ka ng sasakyan mo, eh, wala, walang mangyayari ah. Ayan po yung ano, diyan chine-checkpoint yung mga may hakot na na-overload. Ito naman yung checkpoint ng quarantine. Ito naman. Oh, eh, palabas na tayo. Ayan oh. Stop, quarantine. Oh. Checkpoint. Highway na eh. Oh. Ayan, may daanan ng mga ano, mga sasakyan. Uy. Sige po, at baka tayo mabangga. <laughs> Ay, sige, ciao muna, ciao.